Malaki pa dyan yung Hmm.
Malaki pa po dyan ang ano.
Malaki pa daw dyan yung nakuha nilang gold.
Pag minsan mga ganito po.
Ang laki naman ah. Ay, niluluto nyo na yung cup.
Mga ganito kalaking gold yung nakukuha nyo dito.
Niluluto nyo.
Diyan po sa kabila sa tinatawag po na Sagubsob.
Solid talaga na ginto yun.
Oo.
Opo.
Yun yung malambot pa, hindi pa naluto na po yun.
Malambot.
Hilaw pa yun?
Ay, no.
Hilaw.
Hindi pa po yun.
Grabe, ang laki.
Hindi, ang mahal ng ganito kalaki.
Hmm.
Oo, magkano nyo nabenta?
Magkano po nabibili ganito kalaki?
So, paano mo nalaman pag may ginto?
Diyan, hindi ko rin nga alam eh.
Uy, ang galing no. Ba't may ganito?
Galing naman ito.
Yan, normal lang sa batong buhay yan.
Bakit magkahiwalay?
Batong buhay, normal lang. Ba't yan naging ano?
Normal lang ito sa batong buhay.
Oo, sa batong buhay dito.
Tignan nyo mga kalayas, hati oh, hindi siya pintura.
Ang galing, pantay na pantay, ano?
Pantay na pantay yung kanyang ano eh, pagkaguhit eh oh.
Pagkaguhit. Marami pa yan dito. Ano? Normal lang ito, kuya. Oo, normal lang yan. Mataas yan. Pantay na pantay, oh.
Ayan oh.
Bato siya na kulay puti na nasa gitna. Talag.
Kinakain.
Oo.
Anong tawag?
Mandadalag ang tawag niya.
Mandadalag.
Kakasumpong ako. Tama ito.
Ayan oh.
Ano yan, oh.
Tignan nyo, may mga guhit yung bato dito oh.
Oh. Ay, angat natin, oh. Oo. Wala kay gito yan loob niyan?
Ano yan, hating-hati yan hanggang dito sa kabila.
Oo.
Ayan oh, pantay na pantay mga kalayas oh.
Oo.
Kap, bali yearly nagpapalit kayo ng kapitan.
Opo.
Yung pinakang namumuno.
Opo.
Paano yun? Parang nagbobotohan kayo.
Oo, nagbubutan po.
Kung ilan yung maraming may gusto sa iyo doon sa kasamahan.
Oo. Oo, kung sino po yung may maraming yun din po ang
Parang yun yung pinakang
Opo.
Ba, okay ka na.
tatayo as kapitan, yung pinakamaraming boto.
Ano yung bro nabili mo sa ano?
Opo.
Maganda bro?
Tapos ito naman si Kuya Samuel, ikaw yung kagawad.
Kagawad na.
So ibig sabihin yung pinakang structures nyo, kapitan tapos kagawad na. Ilan ang kagawad?
Bali, dalawa po sila yung pag sa amin.
Dalawang kagawad.
Opo.
Paano yun? Pag may mga concern kayo sa bayan, ikaw yung lalakad dun.
Yung, opo. Pag minsan, magkasama po kami dalawa.
Ano yung usually na nilalakad nyo sa bayan pag napunta kayo dun?
Yung pag napunta po sa bayan, yung tungkol po sa, yung napunta po kami kay Mayor, yung naghingi po kami ng tulong na
Kagaya ng papanong tulong ang kailangan nyo dun?
yung pangangailangan po na yung sa gawin po sa pabahay.
Pabahay.
Opo.
Oh.
Malaki pa dyan yung
Malaki pa po dyan ang ano.
Malaki pa dito.
Malaki pa daw dyan yung nakuha nilang gold.
Pag minsan mga ganito po.
Ang laki naman ah. Ay, niluluto nyo na yung cup.
Mga ganito kalaking gold yung nakukuha nyo dito.
Niluluto nyo.
Diyan po sa kabila sa tinatawag po na Sagubsob.
Solid talaga na ginto yun.
Oo.
Opo.
Yun yung malambot pa, hindi pa naluto na po yun.
Malambot.
Hilaw pa yun?
Ay, no.
Hilaw.
Hindi pa po yun.
Grabe, ang laki.
Hindi, ang mahal ng ganito kalaki. Magkano po nabibili ganito kalaki?
Oo. Magkano nyo nabenta?
Tinitimbang din po yun eh.
Kanyan, bahay-bahay.
Nung dati po kaya, nung ano, mura lang po dati ang kuwan yan. Nasa mga 40 po.
40.
40 pesos po ang isang palay niyan.
Ayun pala yung maliit lang yun, Kap, no?
Yung maliit. Mm.
Yung halos yun po ang sinusukatan, timbang nila yung palay ay
Okay, parang yung kasi balanse, parang ang pinambabalanse yung palay tapos, di ba?
Opo.
yung
Parang ganito nga lang yung pala, parang ganito lang.
Yung bigat. Mm.
Oo.
Mm.
ang tinatawag po na isang bahay, nasa 20 palay po yun ay.
Ang isang bahay, Kap, magkano naman po nabibili sa inyo yun?
Sa halimbawa ay ano po yun sa ano 40. Halimbawa 20 po na 40.
So 20 na 40. 10 40, 400, 800.
Ang isang bahay po.
Isang bahay 800.
Yung isang bahay po yun.
Pero ngayon ho ay nagmahal.
Ang mura, no?
Amura.
Pero ngayon mahal na po yan.
Mahal na ho ngayon.
Nasa pag hindi 60, 70 yun.
Nasa kuwan na ngayon.
Pero sino mismo yung nakakita nun? Sino yung nakakuha ng ganong ginto? Nakita nyo talaga na
Ako mismo nakakita niyan, ganyan kalaki.
Ay, ang dati pong nakakuha po ng malaki po yan, yung tatay po niya.
oh, grabe ano.
Mm.
Ay, sin, hindi po kinabud yun. Talaga nakita lang na ganito kalaking ginto.
Yung tatay po niya nakakuha po sa ano, ganyang aparan po.
Yung oo, sa bita.
Sa bita po. Yun po ang nakakuha sa kanya.
Nasa bita. Kasi yung bita daw, ang tawag daw dun dyan, ang bita daw yung daanan talaga ng ginto.
Oo.
Opo.
Ah.
May mga lupa daw na mayroon talagang daanan ng ginto.
Okay.
Yun yung bita.
Opo.
Yung ganito, ang laki. Di magkano nabenta yung ganito kalaki po?
Grabe yun.
Alis ganito?
Maliit lang po dyan.
Maliit lang dito. Siyempre, laki. Di buong ganito nakuha niya po?
Kung maliit-lit ng konti dito, mga magkano nyo nabenta yun?
Pag yung
Minsan ay ginagawa naman namin pagka oo, hindi namin
Tinitingi-tingi. Kasi baka dayain kayo,
Yung malaki.
oo.
lokohin.
Grabe.
Ano yun? Ginto talaga na as in, yung kagaya ng mga nakikita natin na buong buo talaga siyang ginto.
Isang buo.
Oo.
opo.
Ang galing naman ano.
Mahal yun, no?
Mahal nga yun.
Saan niyo po na part nakita?
Nabenta na.
Nabenta na yun?
Dito niyo lang nakita?
Hindi sa kabila.
Hindi dun sa Sagupsop.
Ano yung lampas dun sa may Bayabas River?
Mm, sa
Halos maliit pa ako nung nakakakuha po ng gayon ay.
Ah, mali.
mm.
Ah, dati pa po.
Mm.
Oo.
Pero siguro ngayon, kung lalaliman yung paghakwat ng mga bato-bato na ganyan, siguro meron pa rin.
Oo.
Meron pa po yun.
Kumbaga parang umibabaw na lang tong mga bato na to kasi yung gold, ang alam ko mas mabigat yung timbang niya kasi di ba umiilalim yun, no?
Opo.
Pag nagpapabirik.
Opo.
Pumupunta yun sa pinakapusod.
Oo, sa pinakapusod po yun. Tapos, <clears throat> ang kasama po niya yung tatawag ko po margaha. Yung kulay itim.
Oo, tama, maragaha.
Yung ginagawa pong hasaan.
Pero nakaka-amaze, no? Ang laking gold nun.
Oo.
Parang milyon na nga ito. Parang kung ganito lang yung milyon mo eh, no?
Mm.
Opo.
Milyon, milyon na benta yun, Kap.
Pag ganito, milyon.
Mga pag mga ganyan po, milyon, halos milyon, milyon na po talaga yan.
Grabe, no?
Pero kung nung mga panahong yun,
Pero sa ganito po, pag dito po kayo makakabenta yan dito sa mga timbang-timbangan dito. Natatawag po na diamond na po ang dala ng mga ganyan.
paanong diamond?
Yung pinakatimbangan na po talaga ng mga ginto.
Ay, yun na yung solid na ginto talaga. Yun yung, ano, pag mga ganito nakalaki, pag ganito kalaki yung nakuha,
So, sa diamond na po nagbibenta niyan.
saan yung diamond? Meron ba dito?
Dito po sa kabila sa Dait.
Ah, dai.
Sa Dait. Siguro ang dami nilang nabibili ng mga ganito sa diamond.
Dahil pag sa
Siyempre, patago lang yun. Hindi nila yun
pero pag yung mga ganito lang po kalaki, pwede pa po yan dito sa ano.
pag mga ganyang kalaki.
Dahil kayang-kaya pa pong bayaran nila yan eh.
Okay.
Kap, nung ganyan po kalaki, mga magkano na nabebenta yan?
Ayan, pag mga ganito kalaki.
Ito makakakuha na po dyan ng mga, dahil mabigat po ang ginto ay baka pag hindi yung mga 40, 30 bahay.
Thousand. Ay, mga 30,000.
40 bahay.
Ay, 40 bahay.
So kung sa isang bahay ay 800, sa 10 bahay, 8,000. 8 times 4, 32. 32,000. Tama?
Meron pala ano.
Tama ba?
Pero, kung ano, parang sarap makabili ng isang gantong ginto lang.
Oo.
Ano?
Dito kaya kuya, meron kaya dito?
Hindi yan mawalaan dyan sa baba.
Minahin natin. <laughs> Joke lang ha, peace out. <laughs>
Parang gusto mo, ano?
Meron talaga dyan.
Meron dyan.
Kuya, pag meron kayo, pabili ako.
Oo, pabili kami ha, pag mayroon.
Bili rin ako.
Pag meron po kayo.
Pabili rin kami.
<laughs>
Pag nakakabod nyo lang, alam mo, yung mga ganito kalaki lang, para sarap
Oo.
O, pang ano lang po, remembrance lang.
tingnan eh.
Oo.
Papalagay sa bubog na ganyan. Ano kuya? Parang ganun.
Oo, yung ano, yung naka-frame.
Di ba? O, naka-frame.
Yung gano'n, no? Mga ganito lang po kalalaki, ayos
Kaya kuya, wala ka dyan nakatago, ganun.
Wala.
na sa akin to.
Pag meron po na lang.
Dati mayroon ako sa intimate ay malayo naman ay nasa kwan yun. Kabila ng
Presyuhan nyo na lang po kung ano yung pa tayo, singilin pa tayo ng kung ano-ano.
Oo. Yung presyong satisfied kayo.
Talagang ano.
Oo,
Nung,
Oo, sabi pa.
yung hindi kayo
yung alam nyo na
Yung di sila
talo.
sasapat o yung oo,
di sila talo, hindi tayo talo.
Oo.
yung alam nyo na sasapat dun sa, pero sa bagay, bihira naman na kayong magkabud ngayon, ano?
bihira na kami magkabot.
Oo, totoo.
Papataasin na yung ano.
Hindi, tsaka ano yun.
Papataasan ng value, no?
At saka may positive attraction yun kasi galing sa nature. Siguro in terms of business, parang malakas maka-attract kasi galing sa nature.
Oo. Pampaswerte na din. Lucky charm.
Awan ko lang nga, pero yun yung mga paniniwala lang ng iba na kapag gold, sobrang lakas niya maka-attract sa business o kung ano man yung pinagagalawan mo, kung ano man yung line of business mo.
Ah. Ah.
Siguro kung kagaya niyo na vloggers, di ba?
Dadami kita.
Dadami yung ano nyo, followers.
Followers.
Eh, ayan, yan yung isang na-discover namin.
Sige, isa lang kayo. Ayun. Ito lang, ayun.
Siyempre dapat sabay-sabay.
Ano ito?
Parang tubo.
Matamis, maalat.
Para siyang tubo, matamis.
Parang tubo.
Patingin daw ng mga reaksyon ng mukha muna nyo.
Ay, mako. Ay, makuha pa ako yun.
Lahat kami nag-hat.
Hindi nga. Lahat nga kami, oh.
Seryoso to?
Sige, sasabay ako.
Ay, makuha din ako.
Ano yung gaganito, Hek?
Hindi, sige, isa kayo kumuha ng
Sige, sasabay ako.
Matamis nga yan. Yan nakakapagtanggal ng ano sa...
Tiyan.
Halimbawa, nangangalam sikmura mo.
Para siyang ano, yung magic fruit.
Gamot siya, oo.
Gamot to yan sa ngipin.
Gamot sa sakit ng tiyan.
Ay, nagtatawa, nagtatawa.
Kahit matamas. Kahit matamis.
Mapait ito, mapait ito.
Ah, try ko, try ko.
Di man namin kasama
Hindi,
Ah, try ko.
hindi.
mangang. Mangang.
Ay, na pangako na ano. Ito yung gamot sa sikmura kapag ikaw nagugutom na
Mangang.
Matamis, no?
gutom.
Di ba matamis?
Putang init. Ay, ang ano.
Mangang nga.
Oh, hindi.
Pait.
Di ba matamis? Oh. <laughs> Di ba?
Ang tamis nga.
Oh.
Tamis.
Matamis nga.
Ah.
Bray, saan ka naligo?
Sa panguli na tamis, sa panguli na tamis.
Ligo tayo. Ang tamis.
Uy, di ko
Ayun, bali, pabalik na po kami mga kalayas. Gawa ng ang layo na po namin. Ay baka abuti naman kami ng gabi sa daan. Sa kanila okay lang na gabihin, pero kami medyo malayo-layo rin kasi itong pinuntahan namin mga kalayas. Yun po mga kalayas, hanggang dito na lang po. Salamat po sa inyong pagsama. Kung hindi pa po kayo nagsasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang. Ingat po kayo palagi. God bless us all. Peace out. Bye. Sa calendar naman, ang pinaka-basic niyan, itong calendar natin, mayroon siyang 12 na buwan. Kaya ito, 12. Ngayon, sa 12 na ito, mayroon niyang 365 days.
Napanood na naman nun. Viral. Viral na 25 million views daw.
365 na araw na ganito.
Nag-aapit po ulit yun, binura ko na.
So ngayon, taon-taon, naiiba yung calendar, naiiba yung lagay niyan.
Kasi good image na ako nun eh.
Kasi ito, parang naka, ano na, kumbaga, sunod-sunod na siya eh. Katulad nito, kung nagtapos siya ng